Piso, yung may bagang.
Isa lang to.
Charot lang, hindi. Charing lang. Okay, bring me 500 pesos bill, yung bago.
Nasa GCash lang yung pera ko.
Yung bago ka dun sa ano. Dali. 5, 6, 7.
May 500 ka dyan. Labas mo na.
Kuya, wag yung nota mo, kuya. Diyos ko, baka masubo ko naman yan. Ayan, ayan, B. Ayan na, ito na. May nauna na po. May nangunguna. Kuya, ano muna pangalan mo? Halika rito.
Joe.
Ha? Halika, lumapit ka. Ano ka ba? Huwag ka mag-alala. Ano? Okay, may asawa ka na? <laughs> Ay, wala pa. B, single ako, B. Pumapatol ka ba sa ano? Sopa? Oh, hindi ka nalugi sa akin, B. May punching bag ka na, may sopa ka na, o di ba? Dahil dyan, may nanalo tayo ang isang winner na 500 pesos. Thank you! Charing lang. Ayan, ayan. Ito, be, ha? Ingatan mo to, ha? Ingatan. Ano name mo ulit?
Joe.
Kaano mo si Kat?
Katrabaho.
Ah, katrabaho. Ang gwapo niya, no? Pero medyo may amoy ng konti, no? Ano? Parang kumain ka. Charot lang. Parang may kinain siyang kepi. Charot! Ewan lang, be. Joke lang. Ito na yung 500 mo, be. Thank you, be. Ah! Chares! Okay! Sige, eto.